So, mga kabalat, ang huli ni tatay ay papakita ko sa inyo. Ito, oh. Ito ay, Mama, tambilawan. Ayan, oh. Kita mo yung ano, oh, malaki. Ayan, oh. Boga. Tinitilad na po ni tatay. Ay, ni mama. Ayan. Aba.
Amoy.
Biwas, sayang ang biwas nito. May asero. Ano tatay asero?
Muyot, may kuha na naman, may itlog.
May. Oh, kawawa naman.
Eh, masarap pala ito pinirito.
Oh, sarap.
Napakatalas. Nakakatakot ang itlog.
Magbebenta tayo, tatay na yan?
Aba, hindi.
Hindi na. At tatay, ah. Oo. Ilan na tatay ka, bibi, ilan na nang naano nito?
Mami, oh ha. Ipirito mo ito pala masarap ay pinirito, mami.
Hinuli.
Dami na.
Namo. Mami. Yan, masarap itlog.
Oh, sarap. Piprito, mama yan, mamaya ano eh.
Yung pala masarap ay pinirito. Ah, ayaw kumain ng mga iyan, eh.
Ang sinigang. <laughs> Oo, nung nakaraan. Parang ako'y nagagal, na ano-ano din nung...
Oh, sarap na iyan. Ipirito natin. Itlog.
Ayan. Yan.
Mami.
Masarap yan, mama, ay marinate.
Minamarin.
Kulay blue-blue.
Huh?
Ah, tama.
Kulay blue-blue tatay ang ano nito ha, nila manuwa pa. Ito naman po yung aming ibebenta. Mama, magkano ang kilo sa atin nito? Ayan. Malaki naman ito. Bale 2 kilo ang mailalako. Pambili din ng kape, asukal, ganyan. So ito mga kabalat ang ating ipiprito. Imamarinate muna natin siya sa suka. Ito naman mga kabalat ang ating isisigang sa katmon. Ayan. So yan. Kukuha tayo mamaya ng katmon. Wait lang. Lagyan natin ng suka. Ayan. Ito yung sukan sa mga kabalat. Lagyan natin ng bawang. Ayan.
Paminta. Ayan.
Ayan.
Lalagyan din po natin ng konting asin. Ayan. Nanabog yung asin.
Ayan. Imamarinate daw ng 60 days.
Oh! Yan ay wala nang ano. Tapos, ilalagay na po natin mga kabalat ang ating isda. So, eh, sariwang-sariwa, eh, huli ni tatay kanina lang. Ito isdang tambilawan. Ito pa. Yan.
Abangan nyo, 60 days. Saka yan hahanguin.
Bago iprito at yan.
Pipirito.
Ito pa. Yung iba po nito ay ating isisigang. Parang ano yata itong aking yan. So, atin pong ibababad dito ng mga 15 minutes para po may lasa na siya at ating ipiprito maya-maya. So, yan. Tayo po ay mangunguha ng panggatong. So, let's go! So mga kabalat, ito na po ang ating nakuhang panggatong. So let's go! Hi, Mitski! Mitski, Mitski, Mitski! <laughs> O, ayan ka na naman ha! Ayan, daming katmon na na nahulog. Kukuha tayo ng medyo ano, sari-sariwa pa. Let's go! Okay pa to. Ayun yung puno ng katmon pero di natin kayang umakyat kaya tayo namumulot na lang dito sa baba. Ayan. So ito na yung aking nakuha. So okay na siguro yan. Lalagay natin sa sinigang na isda. Let's go! Ito pala Madami oh. Mga ano pa, hindi pa tuyo. Yan. Yan mga kabalat, ito pa oh. Ayan. Ilagay natin doon. <laughs> So mga kabalat, may nakuha pa tayo doon sa taas ng catmon. So dadagdagan natin. Ayan oh. Madami na. So tara. Sa atin. Saing na muna tayo mga kabalat. So ito na yung catmon na ilalagay po natin sa sinigang nating isda. So mga kabalat, ito na po yung ating pinirito na isda. Ayan. So meron po tayong, ayan na yung ano, pinirito ko na din po yung itlog ng isda. Ayan. Para makain nila. So, lagay na natin ang sibuyas at luya. Medyo ano lang natin ng konti. Lagyan natin ng konting luya. Ah! Lagyan natin ng ulam. Ayan. Hindi ko alam kung anong luto ko to, pero lalagay na natin. Konting tubig. So mga kabalat, maluluto na ang ating sinigang sa catmon. So dadalhin na natin ito sa kubot nang tayo makakain na. Makakain na! Let's go, let's go, let's go!
Dapat na Dapat mami ng tawag magkakain na lang.
Let's eat!
Kumain na.
So ayan, lalagyan na natin tong wow! Sarap nito anak. Umalis ka diyan. Baka maano?
Si, ay, tubig. Si Tensyo nga eh. Pag sa Julie, talo-talo ko kami dito.
Kumain na kayo mga bata ng tanghalian. Ayan o.
Talo lang po kami.
Talo na lang kayo. Sige. Ikaw.
Kain na rin.
So ito na mga kabalata, sinigang sa catmon.